Andar na ko na among washing machine, guys.
Talaga siya, soft.
Soft touch. So ayan guys, so kasi kagahapon naglaba ako gi-power. Nag-power naman siya din, pag start ayaw. So ngayon pumunta sila mga ano, yung nag-ayos ng washing machine.
Pumunta yung mga banggiitan dito.
<laughs> Shout out, guys. <laughs> Oh, shout out mga guys. Na sila diri guys. So nag-ayos sa washing machine. Ayan, andar na daw, okay na. Ano lang ang nilagay nyo?
<laughs>
Lapis.
Bumalik pa ka grade 1.
<laughs> Bumalik daw pagka grade 1. Sao na lang. Ah, testing pa. Testing. Ayan, umikot na. Ilalagay pa yun ng tubig.
Wala na yan.
Ang ganda pa naman sana to.
Oo.
Ito yung talaga problema niya.
Yan lang ang problema niya. Yung start.
10 years yung warranty ng ano, ng motor.
Hirap,
Hindi kasi basta-basta masira yung motor ko.
Hirap masira ang motor niya. Dapat ito, 10 years.
<laughs> Kaso ito lang.
Ito lang yung kuan kaha.
Palit na rin ako sa customer ko ganito. Buti may nabili pa akong gano'n.
Wala nang bilis niya ito eh.
Tapos ang in-order na rin ni Nash, wala na.
Wala na.
Walang carbon. Yung ganyan. Nagpalit na rin ako sa customer ko ganyan. Ganyan, ganyan lang, Napakamahal busy.
Nag-spin. Nag-spin na siya. At least magamit na namin yung washing machine.
Okay na ito eh.
Okay na.
Pindot na.
Okay. Thank you for watching, guys. Ya, among labahan oh.